Another day, another food trippings na naman, guys. Kaya ngayong araw ay samahan nyo nga rin pala kami maghanap ng pwede naming maulam dito sa bukid. Basta masipag ka lang talaga dito sa probinsya maghanap ng mga gulay-gulay ay talagang libre na yung ulam mo. Pero bago ang lahat, sisimulan muna natin sa magandang umaga. Pagising ko pa nga lang din pala sa umaga ay umambon na nga rin pala, siguro malakas yung ulan kagabi. At nung huminto na nga yung mahinang ulan ay naglakad na nga rin pala kami papunta dito sa bukid. At apat nga pala kami manguha ngayon ng gulay at tingnan nyo naman yung mukha natin, halatang wala pang hilamos eh. Syempre kahit gaano kaputik yan, talagang palaging kasama yung mga kabady natin. At meron nga tayong nakita dito na puso ng saging, di nga lang din pala namin kuhain yan, balikan na nga lang din pala yan namin mamaya kasi nasa daan lang din naman yan. At una nga lang din pala kami dito nanguha ng talbos ng gabi. Kung gusto mo talaga araw-araw mag-ulam ng gulay dito sa probinsya ay wala talagang problema, basta masipag ka lang talagang umakyat dito sa bundok. At tingnan nyo naman kung gaano karami puno ng gabi niyan, guys, at kusa nga lang din pala yung tumutubo dito sa palayan. At nung marami na nga pala kaming nakuha dito ay sunod na nga rin pala kami dito nanguha ng niyog kasi sari-saring gulay na may gata nga pala yung gawin nating luto ngayong araw.
Batang 90s, guys, eh. Ah, huli. Huli, guys. Uy.
At meron na naman kaming bagong nakita dito na puso ng saging, kahit medyo maliit yan ay di namin papalampasin yan. Basta makain lang at di nakakalason ay kuhain talaga namin yan. At nung pauwi na nga rin pala kami ay dinaanan na nga rin pala namin yung nakita naming puso ng saging kanina. Napakalaki pa naman ng puso na yan. Kailangan nga lang din pala nating magdahan-dahan sa paglalakad dito kasi sobrang putik, baka ma-slide ka ay talagang magkaputik yung mukha mo. Ganito nga pala kaputik yung daanan dito sa bukid, guys, lalo na talaga kapag palaging umuulan. Pero kahit gaano pa yan kaputik, basta libre lang yung ulam namin ay wala talaga yung problema sa amin.
Bakit may kagat? Tingnan nyo, guys. Laki ng puso ng saging, guys. Ah! Parang 5 kilo ata to. Ah. Grabe laki niyan, guys, oh. Malaki pa sa ulo ni Neil, guys. <laughs>
At hinugasan nga lang din pala namin itong mga nakuha naming gulay. At meron nga rin pala kaming nakuhang hinog na papaya at masarap nga rin pala ito isawsaw sa maanghang na suka. Kaya pinagtulungan na nga rin pala naming asikasuhin yung mga nakuha naming gulay kasi napakagusla na rin talaga. Si kuya na nga rin pala yung nagkayod sa niyog dito at tayo na nga rin pala yung nag-asikaso dito sa talbos ng gabi. Ikot-ikutin nga lang din pala yan, guys, at para nga lang din palang tanglad yan. At sa mga oras na to ay wala nga pala tayo dito. Naligo nga lang din pala tayo saglit at sila na nga rin pala yung nag-asikaso muna dito sa mga gulay. Maganda yung matuto na sila paano pag magkaasawa, maganda yung meron tayong kunting natutunan sa buhay. Kasi darating din naman tayo sa panahon na yan, pero wag lang muna ngayon, dyan na kapag meron na tayong mga pundar sa buhay. Maganda kasi yung meron na tayong mga pundar para pag magkaasawa tayo ay hindi na tayo masyadong mahirapan. Grabe, asawa-asawa na itong topic natin, yung paghanap nga ng jowa ay sobrang hirap. Balik na nga rin pala tayo dito sa niluto natin, guys. Nagsala nga lang din pala tayo dito ng kaldero at naglagay na nga rin pala tayo dito ng luya at tanglad. At sunod na nga rin pala nating binuhos dito yung pangalawang gata. At sunod na nga rin pala nating nilagay dito yung nagayat nilang puso ng saging. Syempre di mawala yung paborito nating papaya. At takpan nga lang din pala natin yan at hihintayin nga lang din pala natin kumulo. At meron nga rin pala kaming nakuhang malunggay dito sa kapitbahay at pinagtulungan na nga rin pala nilang himay-himayin yan.
At after 15 minutes nga rin pala guys, ay binuksan na nga rin pala natin. Sa tingin ko ay malambot na nga rin pala itong papaya at yung puso ng saging. Kaya naglagay na nga rin pala tayo dito ng asin. At sunod na nga rin pala natin nilagay dito yung talbos ng gabi. Tingnan nyo guys, puno pa yan ngayon pero maya-maya niyan ay unti na nga lang din pala yan. Pakuluan nga lang din pala natin hanggang sa lumambot yung talbos ng gabi. At after ilang minuto nga rin pala nating pinakuluan yan, binuksan na nga rin pala natin. Tingnan nyo naman yung maraming gulay kanina, umunti na nga lang din pala ngayon. At sunod na nga rin pala tayo dito naglagay ng bitchin. At sunod naman yung pinakaunang piga natin dito sa gata. At pinakalas na nga rin pala natin nilagay dito yung malunggay. Di nga kumpleto yung gulay kapag walang malunggay. At takpan naman natin ulit, 2 minuto na nga lang din pala guys ay okay na nga rin pala yan. Kaya nagkuha na nga rin pala si Neil dito ng dahon ng saging. Kailangan nga lang din pala yung hugasan. At pagkatapos nga mahugasan yung dahon ng saging ay pwede na nga rin pala natin ilatag itong mga bahaw. Ay napakapugi naman talaga sa naglatag ng bahaw, parang ako lang eh. Kaya nagsandok na nga rin pala si Neil sa pinakamalakas nilang bagong sinaing. At sunod na nga rin pala nating pinatong sa kanin itong niluto nating gulay. Mas lalo pa nga sasarap yung ulam namin guys kasi may kapares kaming bagoong niyan. Kaya kinuha na nga rin pala dito ni Kuya yung hita ng manok, baka makain pa namin eh. Kaya hanggang dito na nga lang din pala muna yung voice over natin guys. Magkuha na nga rin pala kayo ng bahaw dyan sa bahay nyo at sabayan nyo na nga rin pala kaming kumain.
Grabe, grabe jud ni kamot si ano?
Bunsoy lo.
Boy duslak ko. Uy, gipalayo man eh.
Sa may lasa ni koy. Pwede mo tuloy eh. Di mo na mo kinamot init ano eh.
Mm.
Amral.
Tapon sa uma. Ito naman ito mga bayad ko na tuga.
Ha?
Nagdala na palawa.
Iba ko bata ba? Palawa na ibabasin ba? Sarap.
Kaya hanggang dito na nga lang din pala yung video natin ngayong araw guys. Kaya kung nakaabot kayo sa video na to, maraming salamat palagi sa panonood nyo.